Morning, uh, luluto tayo mga guys ng ano, okra mga guys na nilaga para sa ating kalusugan. Yan mga guys, that's my pritong ano mga guys, at tawag ito, bisugo sa Manila mga guys. Tara mga guys, kakain tayo para ano, almusal. Tara, babush! Yan yung ulam ko mga guys, oh. Ampalaya, okra, tsaka bisugo, tsaka may saging mga guys. Tsaka may isawsawan tayo mga guys. Ayun mga guys, uh, tayo muna yung magdadasal uh, mga guys. Thank you, Jesus Christ. Salamat po sa grasya na ibinigay mo sa akin sa araw-araw. At sana po, uh, marami pong uh, tao na makakain po ngayong araw na ito. Uh, uh, tulungan niyo po ang mga naghihirap po ngayon. Sana po may makain sila sa umaga, tanghali, at saka hapon, tsaka ano. Amen. Tsaka bago mga bago tayo kain mga guys, uh, mag-shout out muna tayo mga guys sa ating mga followers dyan, ah. Shout out kay uh, Coach Wilson. Ayan. Pa-follow niyo mga guys. At si uh, ano, uh, Art Pastor mga guys. Pa-follow niyo rin siya mga guys. Saka si Calmado, Juan Calmado. Ayan mga guys. At uh, sa mga hindi ko nabanggit, uh, pwede kayong mag ano, para shout out natin sa ano, next nating uh, vlog. Yan mga guys, ulam ko mga guys. Ah. Uh, umaga mga guys, ito yung inuulam ko. Tsaka meron tayong isdang bisugo. Di ko alam ang tawag sa ano nito. Bisaya. Di naman lagaw to. Mga guys, ah. Tapos meron tayong saging na merienda. Ooh, mami. Unahin natin yung ano mga guys, sawsaw natin sa sili, may kalamansi at may suka tuyo. Mmm. Mmm. Lami kayo.
Wasak na wasak.
Magkamay tayo mga guys, para ano. Masarap yung lasa. Para may malinamnam. Diba kayo suka? Tuyo. Hindi magsarap ito mga guys. Kaya good for the health tayo. Masarap na ulam sa almusal. Okra.
Hindi tayo isda na ano. Matawag na ito. Dalagang bukid sa Manila to eh. Ah, alam ko na sa Bisaya to. Dalaga sa buntod. Saw-saw sa suka, may tuyo. Hmm, pwede. Pwede. Ito guys, oh. Ampalaya, may itlog.